Hi guys, good evening. For today's video, magluluto kami ng lumpia. Kasi may nabili kanina yung anak ko na isda. Eh ayaw na niya ng mga yung anong mga nilulutong prito, may sarsyado, may parang balls.
Prito, sarsa,
So, ang ngayon, ang gagawin po niya ay ya, ano, saan anak?
Mushroom lumpia yun. Ihahalo ko lang yung isda para mas dumami.
Oo, yun po. Okay, start na tayo anak. At gutom na ako. So ngayon, may oil na yan anak.
Meron na tong oil. Lalagyan ko lang ng Star margarine.
Star margarine. Para iba yung blend ng lasa.
Lasa. Hindi naman kailangan marami. Ngayon, hindi na natin yung garlic. Dito hindi kailangan ng masyadong tostado, tama lang. Tapos, pwede na natin ilagay itong onion. Yan.
So,
Ngayon, dahil ginigisa na siya, halo ko na tong carrots. Mas okay kasi na ganito lang yung rekadong ihahalo. Depende naman kasi sa inyo kung anong gusto niyo ihalo. Ito lang kasi yung available na nasa ref.
rep namin.
Eh, nakakatamad naman lumabas at medyo pabugso-bugso yung ulan kasi.
Medyo yung sa unang kuha natin, nak, medyo malabo.
Okay lang. Ayan. Ngayon, halo na natin itong mushroom. Shiitake mushroom to, tsaka dry wood mushroom.
Pwede muna kasi sayang yung ano, carrots. Okay na yan, ah.
Pag gaganyan, pwede kayo magdagdag ng konting oil. Kasi pag ginigisa yan, umiitit eh. Kailangan na magisa lang ng maayos.
Yan, malutong na anak.
So ngayon, kita nyo, gisado na siya. Halo na natin itong isda. Ayan. Wala pa itong timpla. Kasi kailangan magisa lang muna ng kahit paano.
Mabuti.
Yung iba kasi ginagawa nila, titimplahan agad. Pero mas gusto ko kasi na
Hindi, yung iba, hindi nila ginigisa.
hindi, yung ganitong isda, ginigisa nila. So ngayon, paminta. Lagay tayo paminta. Hindi naman kailangan ng sobrang dami. Tsaka, konting seasoning lang. Kasi ano pa tayo ng oyster sauce mamaya. So, hindi naman kailangan na sobrang ano. Ito kasing isda na to, pinakulo na to. Kaya, hindi naman kailangan sobrang tagal lang ng paggigisa. So, pwede na tayong mag-ano ng oyster sauce. Para tansyado. Kasi minsan yung mga ano ngayon oyster sauce, bigla na lang bumubulwak eh.
Sa bagay, anak.
Ang alat pagka ganun.
Saka di din naman masarap pag maalat.
Oo. Tapos, konting ano lang, light soy sauce. Yan.
Ano kasi to, mas masarap to kasi puro mushroom ang inano natin. Nag-ano lang tayo ng konting isda para lang mas ano siya, mas dumami. Saka protina. So, ayan, okay na to.
Babalutin na po namin.
Palamigin lang tapos babalot na.
So guys, hindi ko na naipakita sa inyo yung pagbabalot kanina. Sakit ng ulo ko eh. Naranasan nyo ba yung ano, yung nasa kalagitnaan kayo nagluluto, nagbibideo, nasakit ulo mo? Hindi ko na pinakita yung pagbabalot kasi katulad na sabi ko sa inyo dati, hindi ako mahusay magbalot. Lagay lang natin ang lagay. Yan. Para makatipid sa shilling, dagdagan pa natin. <laughs> Mahal kasi na shilling dito sa amin eh. Okay. Mapakita ko na lang sa inyo pagluto na. At least napakita ko sa inyo kung ano yung mga lahok kanina sa una, yun ang pinakamahalaga. Pero yung balot tsaka prito, hindi na po. Total, marunong din naman kayo magpiprito eh. So guys, eto, luto na tong ang ulam ko ngayon ng aking panganay. So ito lang muna niluto ko. Maraming pong salamat. Bye-bye.